Sa kumalat na larawan ng KimPau noong nagpunta sila sa Baguio, muling lumayag matapos ikwento ni Bella Padilla na ayaw daw umano siyang isama ni Bestie Kimmy. Hindi kailangan ng third wheel. Sadyang gustong masolo si Paulo Avelino at masulit ang kanilang holiday bebe time. Nakaagaw pansin din ang patago nilang pagpunta sa Cebu para ma-meet ang ilang relatives ng aktres. Nag-uumapaw na ayuda mula sa KimPau. Samantala, sa kabila ng mga nakakakilig na good news, nagkalat ang mga bashers sa social media at samut-sari komento ang ikinalat nila. Dahil muling maingay ang KimPau sa social media. Ayon nga sa mga komento, gawain na nila iyan. Simula pa noong Linlang. Hindi sila makamove on na matindi ang chemistry at layag na layag. Kahit saang bansa man. Hindi kasi nila matanggap na hindi idol nila ang nabibigyan ng chance. Kaya kahit ultimong maliit na bagay about sa dalawa, pinapalaki nila. Madalas nilang laitin si Kim Chiu. Simula pa noong nag-King Juliana siya sa Linlang. Natahimik na sila simula nung nakakuha ng award bilang Best Actress. Minsan kasi, matuto tayong tumanggap sa bagong pumapatok para hindi napapahiya. Ilan lang yan sa mga banat ng fans.